Yan, good morning Cagayan. Ah, good morning Philippines. <laughs> What's up mga idol? Uh, prepare to take off. <laughs> Ah, Cagayan, uh, via Butuan tayo ngayon mga idol. Ayan si Gray. Oh.
Trapo-trapo para kay Laklan.
Mga idol natin. Ayan, ah, prepare tayo ngayon. Ah, ang babaybayin nating ah, landas ngayon ay ang daan. <laughs> Ayan. Ah, going to Butuan. Ah, yung mga idol natin dyan sa Butuan, ay ah, kami inyong ah, antabayanan at kami ay lalapag diyan sa inyong lugar.
Ngayong araw din.
At ngayong <laughs> ngayong araw din at malamang ah, ah, ang oo, oras ay di namin alam.
Oras, di namin alam. Pero ang araw,
Hello.